Huwag painumin ang iyong anak ng gatas na ito kung ayaw mong maging sobrang talino. Mula apat na puntos, tataas hanggang siyam na tandang bawas isang daan puntos. I Q Gold, pinagkakatiwala ang suplemento para sa talino ng bata. Isa zero da, mas maraming D H A, sinusuportahan ang pag-unlad ng utak at nagpapatalino araw-araw. Subukan ngayon at makita ang epekto sa loob ng dalawa linggo.
Hi! Ako si Amara. Bilang isang sales consultant, laging abala ako. Mahirap talaga ang magbalanse ng trabaho at pag-aalaga sa mga bata. May mga pagkakataon na nag-aalala ako na baka hindi ko magampanan ng maayos ang pag-aalaga sa mga anak ko. Kaya't naging sobrang anxious ako. Kaya naman, naghahanap ako ng solusyon para matiyak na manatiling malusog, matalino ang mga anak ko kahit hindi ako palaging nasa tabi nila. Tapos, napanood ko ang isang video ni Doctor Sally Gatchalian, ang Pangulo ng Philippine Pediatric Society, kung saan pinag-usapan niya ang I Q Gold at ang maraming positibong review dito. Kaya naman, naisip ko na baka subukan ito para sa anak ko. Ang pinaka nakagulat sa akin ay pagkatapos ng maikling panahon, nagkaroon ng kamangha-manghang pagbabago sa anak ko. Unang linggo, kitang-kita ang pagbuti ng memorya at ang konsentrasyon. Hindi madaling madistract ang anak ko habang nag-aaral ito. At ikadalawang linggo, malaki ang pag-usad ng kanyang logical thinking. Dati sobrang hilig na anak ko sa cellphone. Pero ngayon, interesado na siya sa mga intelektual na laro tulad ng chess at word puzzles. Ikatlong linggo, ang pinakamanghamanghang pagbabago, ang anak ko ngayon ay nag-aaral ng kusa. Walang kailangan paalalahanan, lalo siyang interesado sa mga subject na science at malaki ang improvement ng kanyang mga grades. Ang pinakanakagiliw para sa akin ay nang sinabi ng anak ko na gusto niyang maging doktor balang araw para tumulong sa mga tao, at sabi pa niya, mag-aaral siya ng mabuti mula ngayon. At laking gulat ko at kaligayahan ko, hindi ko pa nakita ang anak ko na ganito na siya kamature. Ang I Q Gold ay may advanced scientific formula na may mga superior na ingredients, D H A at omega three na imported mula sa Denmark. Tinutulungan ang pagpapalakas ng utak at pinapabuti ang konsentrasyon at memorya. Memophenol mula sa French grapes at North American blueberries. Pinapalakas ang retention ng impormasyon at pinapabuti ang memorya. Cententia tubulosa, tinutulungan ang kontrol sa behavior at binabawasan ang stress at anxiety. Colostrum at thirty plus na vitamina at minerals. Pinapalakas ang immune system, tumutulong sa mga bata na manatiling malusog at mag-develop ng buo. Ang I Q Gold sa pamamagitan ng kanyang komprehensibong formula ay hindi lang tumutulong sa pagpapalakas ng katalinuhan at memorya ng mga bata, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng behavior, lalo na para sa mga batang nahihirapan sa komunikasyon o may difficulty sa konsentrasyon.
Simula nang magsimula ang anak ko sa I Q Gold, mas kampante na ako. Hindi ko na kailangan mag-alala tungkol sa pagpapalusog ng katawan ng anak ko para lumaki siyang malusog at matalino araw-araw. At dahil dito, mas marami rin akong oras para sa trabaho ko at mas naging maayos ang pag-aalaga ko sa pamilya ko. Sa ngayon, may magandang promo ang brand, mas maraming bili at mas malaki ang discount. Dapat suriin ito ng mga kapwa magulang. Huwag palampasin!